Parang ang mensahe ng nanay mo, parang sa mga pagkakataon, hindi lang boyfriend mo ang pwede mong asahan. Nandiyan yung tatay mo. 'Di ba?
Yes.
Kasi,
Kunyari, kung gusto mo ng kasama, kailangan mo ng kasama, hindi lang boyfriend, nandiyan yung tatay mo na hindi siya magdadalawang isip na samahan ka para maprotektahan ka niya sa mga ganong pagkakataon. Pero hindi ka namin, hindi ka namin sini, hindi mo yun kasalanan.
kasi, ako, opo. Yes, ma'am.
Hindi mo siya kasalanan.
Ano po kasi ako, ako yung type ng tao na pag may problema yung isang tao or kahit sila mama, hindi ko na dinadagdagan kasi buong buhay namin pinoblema na nila eh. Pa- dadagdag pa ba ako? Eh, malaki na ako, eighteen na ako.
Alam mo, pero assignment nilang problemahin tayo. Laging sinasabi niya ng mga anak na ayoko nang magbigay kasi namomroblema na yung mga magulang.
Pabigat, ganon.
Hindi. Kailangan mong ibigay yung problema na yon at ibigay mo sa kanila yung pagkakataon na masolusyonan kasi sila yon bilang magulang. 'Di ba? May mga bagay na ang tanging assignment mo bilang anak ay magpakaanak. At ibigay mo sa mga magulang natin, sa mga magulang nyo, yung pagiging magulang. Bigay natin sila ng pagkakataong maiparamdam, magawa yung mga assignment na yun sa kanila, di ba? Hindi mo kasalanan yung nangyari sa'yo, di ba? Ikaw ay biktima. Mm. Ikaw ay biktima. Pero napag-uusapan lang natin yung pwede kang tumakbo sa mga magulang mo, pwede mo silang kausapin. Yung ganun. Para hindi mo maramdaman na ikaw ay nag-iisa. Kasi that's the, yun ang isang bagay na dapat hindi mo maramdaman matapos mong maranasan yun. Hindi ka na, hindi ka nag-iisa. Mer, kailangan mo ng suporta at merong magbibigay sa'yo ng suporta. Kaya wag kang, wag kang mawawalan ng, ng lakas. At saka yung boses mo kailangang marinig eh.
Tama.